Nakakuha na naman po tayo ng H D D V D. Ito po sila, bali five pieces po ito. At ito po ay nakuha ko kay Sir Doy Pascual. Sir, thank you, thank you rito sa H D D V D mo. Yan. At ang original pong kinukuha ko rito, ito lang po. Ito po kasi nakapackage itong tatlong to sa two hundred pesos lang. Napakamura. Yan po. Kaya kinuha ko na rin po. Ito po ang kailangan ko. Pero ito, ilang beses na po ako nagkaroon nito. Kaya wala. Ito po talaga ang kailangan natin. Tapos meron po siyang dala pang ibang H D D V D at meron pong The Warriors. Nako, sabi ko, itong wala ako. Kahit D V D, kahit anong format, wala po ako nito. Kaya kailangan, kailangan ko po ito. <laughs> Yan. At saka ito pong Born of the fourth of July, meron, meron naman po ako nitong D V D, kaya bali upgrade na po ito. Yan. Ito pong Top Gun, alam ko wala akong nitong, hindi, hindi ako nagkaroon ng D V D nito. O yan po. Alam niyo naman po ang H D D V D, ah, ano yan, medyo, kumbaga, kokonti na, kokonti ang nagkaroon ng player, kaya mura na nilang ibinebenta yung mga disc. Kaya ito, mura ko po na bili to. Bali, pumapatak lang po itong limang, five pieces na to is worth three hundred pesos lang po. Napakamura. Ang problema po sa H D D V D, kahit bago, kahit silyado yung disc nyo, pag pinlay nyo po, minsan ayaw mag-play, minsan tumatalon ng talon. Kasi yung H D D V D po, ah, sandali lang po kasi yan eh. Parang two thousand eight hanggang two thousand ten lang po yata, parang ganun. Hindi katulad ng Blu-ray, mula noon hanggang ngayon, meron pong player. Kumbaga, develop na develop na po, kaya napakaganda mag-play. Hindi po katulad ng H D D V D, minsan problema po yan, lalo na pagka ang disc nyo galing sa Warner Brothers. O ayan po, isa-isahin na po natin. The Warriors, the Ultimate Director's Cut. Yan. Meron pong artwork yung pinaka-disc niya at meron po siyang insert. Yan po ang insert niya. Yan, mamimili kayo dyan kung ano pa ang mga kulang nyo. The Warriors. Born on the fourth of July kay Tom Cruise. Ito po, meron nagkaroon na po akong D V D nito, kaya upgrade na rin po ito.
Yan po yung disc niya, may artwork at pareho rin po yung pinaka-insert niya, yung isa. Ayan, kay Tom Cruise po ito, born on the fourth of July. Tapos ito po yung Top Gun, Tom Cruise, Kelly McGillis, Academy Award winner. Yan po. Ito po mga binili ko to, hindi po, hindi Comot H D, H D na po ito, high, high definition na, hindi na po tayo bibili ng Blu-ray. Maghahanap pa rin po ako ng Blu-ray nito dahil po minsan nga po problema yung H D D V D, minsan tumatalon ng talon kahit walang problema yung disc. Yan po ang pinaka-artwork ng disc niya at meron din pong insert katulad nung mga nakaraan. Tom Cruise, yung Top Gun. Tapos ito po yung meron na tayo, yung Harry Potter and the Chamber of Secrets. Yan po yung disc, may important notice siya. Yung spine at likod. Yan po, ilang beses na po ako nagkaroon nito kaya hindi na po natin kailangan to. Lalong lalo na po ito, parang pang-apat na po yata ito sa akin. Kay Matt Damon, The Porn, The Bourne Identity. Parang apat na beses na po ako nagkaroon nito. Yung ganito ko, pang-apat na yata ito. <laughs> Kaya mga ka-H T, hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod na video. Thank you!